Okay, DIY naman tayo kung paano maglinis itong pinakapa ng aircon. Bali ito yung pinakagitna niya. So pag naglilinis kasi ako, sinusungkit lang naman yan dito, tinatanggal ito. Para ibig sabihin malinis, ano, madali lang. Basic na basic lang. Ayan, oh, susungkitin lang, ayan, oh. Pag lahat yan, tatanggalin yan. Oh, ayun. May pinakaka, ano yan dito, oh. Pinakalock. Oh, hihilahin na. Oh, ayan, oh, tanggal na yan. Oh. Ayun, madumi na talaga. Oh, ayan, oh, sobrang dumi na. Oh. Ayan, oh. Grabe na, oh, ang dumi na. Lahat yan tatanggalin natin ito. Sinusungkit lang pati ito, oh, sobrang dumi na. So, ang ginagawa ko dyan, ini-sprayan ko ng hangin, tsaka tinutoothbrush ko lang pa ganito, ayan, oh. Oh, gaganon lang toothbrush, tapos i-sprayan ng aking Zoom Master, gaganunin ko lang. Para malinis. Oh, ayan, oh, sinusungkit lang naman yan, oh. Pag ibinalik yan, madali din lang, ganun din lang ang ano. Oh, ayun, oh, may pinakalaki yun, oh, nanguhulog na yung pinaka sobrang dumi, nalalaglag na, oh, ayan, oh. Tagal-tagal na rin din nalilinis, oh. Sobrang dumi. Ayan, ganyan lang, para hindi na nagbabaklas. Para wala nang, ibig sabihin, wala nang sakit ng ulo. Na ibig sabihin, magpapagawa pa. Lalo kung ganitong kapos sa budget. O, ayan, lang, simple-simple lang. O, ayan, oh, nalalaglag na yung mga dumi, oh. Sobrang dumi. So, ang gagawin ko dyan, palalaglagin ko lang yung mga ano niya, no. Yung mga dumi palalaglagin ko. Tapos kinakailangan pag inisprayan ng hangin yan, ano yan, magsasalamin at sigurado tilamsikan yung ano niyan. Yung pinakadumi niyan. O, kagaya nito, isprayan natin ng hangin. Ganun lang ginagawa ko dyan. Kunin natin yung panghangin ko. Ayan, oh. Kaya kailangan ingat ang mata. Ayan. Iikot yan, oh. Iikot yan. Ito yung ginagamit kong ano, yung aking ano, ginagamit sa pagpipintura.
Yung ginagamit ko, ayan, yung ginagamit ko rin sa pagpipintura. Oh. Tapos, lilinisin ng toothbrush. Huwag lang babasahin kasi baka magkaroon pa ng problema. Ayan, kinukuskus ko lang yung pinakailalim ng basahan. Ayan. Sobrang dumi niya. Kalimitang dumi niya rito sa pinakailalim. Ayan. Ganito lang ang paglinis ng aircon. Ayan, nilinis-linis ko din lang ng basahan, kinuskus ko yung loob, tapos nga inisprayan ko ng hangin, saka yung pinakatakip. Ayan, malinis na malinis na. Ayan, okay na siya. Kahit pa paano nawala na yung tunog niya. Kasi ito nung hindi ko pa nalilinis, may mga tumutunog-tunog na kasi nga maraming dumi. O, ito kahit ilagay natin sa high, wala na siyang tunog. Okay na okay na siya. Lumakas na yung labas ng hangin niya kasi nga nawala na yung sobrang dumi niya. Kaya na siya. Low. Kasi pag ito nakalo pa lang may tumutunog. Ngayon okay na siya. Okay, ganun lang. Kailangan maglinis ng mga aircon ngayon kasi summer na dito sa Pilipinas. Okay, ganun lang. Maraming salamat sa suporta nyo sa YouTube channel ko. Thank you so much.